No people around, kundi only two of us, si Father, saka si Kalapatz yung mga kalapats. So, eight thirty, eight thirty ng umaga or alas nuwebe na mga kalapats. Ay, alas nuwebe na mga kalapats. So, ayan. So, patay na yung mga dahon. Ayan, oh. Nag-fall na lahat. So, sunod na po yan is winter na. Ang magpo-fall naman po ay snow na. Pero Henry. So, dating gawi ulit mga kalapats. So, dito lagi kami nag-walking. Kasi yung mga aso namin is matatapang. Lalo pag nakita ng mga aso yan eh. Ang liliit pero tatapang. Pero ang laki niya, no? Yan, no? Tapang po na yung mga to. Kung sino yung maliit, sila pa yung matapang mga kalapat. So, ayan, yung laki nun, no? Labrador. Oh, ano naman, daming mga aso, oh. Nagwo-walking sa umaga. So, ito na kami ni Father, mga kalapats. Ngayon lang kami ulit nakapag-walking dahil nung isang araw na talaga malamig, eh, hindi natin kaya mag-walking sa labas dahil talaga naman eh, mapopros yung ano mo, yung kamay mo. So ito, medyo maganda po yung panahon, kaya sinamantala namin na maglakad para ilakad itong mga aso namin mga kalapats. Yan, good morning, good morning, saka magandang gabi sa sa Taiwan, sa Pilipinas, kung ano mang saan mang sulok ng mundo, kung gabi po ngayon is magandang gabi. Sa mga morning naman po. Yan. Morning. Morning, morning Taiwan. Ay, morning pala Canada. So ito lang yung lagi namin dinadaanan mga kalapats. Same route na ano namin pag nag-walking kami. So ito, dinadaanan namin is daanan ng mga tao or ano, sidewalk. Ayan, kung tawagin. So yan. Ito yung mga dahon mga kalapats. So talagang maubos na sa lamig. Ito lang matibay. Oh, green pa siya. Ayan, oh. Fall na talaga, oh. Naka-run video ko, nakita nyo man naman yung maganda pa tong ano nito. Sa punong-puno pa yung ano ngayon. Malapit nang maubos po yung dahon niya. Ayan, oh, kulit itong aso namin, no? Si Henry. Yan naman yung dalawa. Kaya mga kalapats, kung may time pa tayo, pupunta ko ulit doon sa park sa Riverside para i-video natin yung mga puno po doon. Punta ko ulit doon sa park sa Riverside para i-video natin yung mga puno po doon. Ang gaganda po yung mga puno doon, lalo nga, lalo ngayon, yung papol na po sila talaga naman. So ayan po mga kalapats, oh. Napakaganda yung puno na yan, oh. Ayos.
Ito na yung buhay ni Kalapatz. So ano tayo didiligan ng mga ano yan mga kalapats. Oh. Ayan. Ayan oh. Grabe naman oh. Tignan mo yung ano doon mga kalapats. Oh. Ang lagi namin ginagawa sa araw-araw.
For you, but you never come.
Kung maganda yung panahon, naglalakad lang po kami.
Is this my help? I don't know what to do.
Yan, ito yung buhay dito sa Canada. So talagang sabihin natin talagang napakalungkot din. Kundi kami-kami na lagi magkasama.
Juliet, you never
So masaya lang, masaya lang kami kung may mga ibang tao kami namimit na mga kaibigan. Yan mga kalapats. Saka shoutout para sa mga kababata ko sa Benagan, Ilocos Norte, sina Duse, si Kapitan Salvador, saka si Marlon, yan, Yoka, saka kay Sir Lex Bawing, yan mga kalapats. So yung mga kababata ko, so sino pa? Sila Arif, yan, saka si Edmond. Pero sila ano, nasa ibang ano din sila, nasa iba yung mga kaibigan natin, nasa ibang bansa din sila. Nasa U S saka sa Canada din mga kalapats. So, yan. Shout out sa mga kababata ko, mga kalaro ko nung bata pa ako mga kalapats dyan, dyan sa Mabenagan. So napakasaya ng araw mga kalapats. So ito, hindi natin nakalain na makapunta tayo sa ibang bansa.
On a balcony,
Napunta tayo ng Taiwan.
see the lights, see the party, the balconies, see you make your way through the crowd and say hello.
Ngayon, nandito na tayo sa Canada. So, pero sa totoo lang eh, ma- masaya ang Pilipinas. So dito, yun din lang ginagawa namin araw-araw.
Little
Sa akala niyo siguro maganda rin yung ano dito, pamumuhay.
drawing pebbles, and my daddy said, stay away from Juliet.
So talagang sakripisyo lang din mga kalapats. Kailangan mo mag-abroad, lagi mong baon, lakasan ng loob lang.
And I was crying on the staircase, begging you please don't go.
Kung hindi malakas ang loob mo mga kalapats, ibibigay ka. So tulad yung napapanood ko dun sa ano mga kalapats, na taga Calgary.
And I say, oh, take me somewhere we can be alone.
Meron siyang mga Pilipino na ano po dun, homeless.
I'll be waiting.
Tapos talagang bumigay siya mga kalapats.
All there's left to do is cry.
So talagang hindi malakas ang loob mo.
You'll be the princess, I'll be the princess. It's a love story, baby, just say yeah.
Lahat pag tinamaan ka ng homesick, eh, nang ano dyan mga kalapats. So kailangan mo din yung pagkakalibangan. Tulad po yung ginagawa ko, sumasayaw po ako.
So I sneak out to the garden to see you. We keep quiet 'cause we're better than you, so close your eyes.
Para enjoy lang, sumasayaw ako, gumagawa ako ng reels, video. So gusto ko lang po i-share kung ano yung ginagawa po namin dito araw-araw.
Just get distant for a
Yan lang po mga kalapats.
um, sure I was scared later, and my daddy said, stay away from Juliet, but you were everything to me, so I'm begging you, please don't go.
So talaga naman, ito lang lagi. Buti nga hindi na kami ano eh, hindi sila nagsasawa sa pagmumukha ko araw-araw. Kami di, kami lang din lagi nagkikita-kita. <laughs> At saka sa mga aso. So kailangan to pag nandito ka sa ibang bansa, kailangan mo may pagkakabalaga o may ginagawa ka para hindi ka ma-boring or may stress mga kalapats.
And I say, Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All that's left to do is Run, you'll be the prince, I'll be the princess.
Yan, saka shoutout po yung mga nanonood.
It's a love story, baby, just Romeo, save me, they tryna tell me how to feel.
Hindi ko na masabi yung mga pangalan nyo. Lahat ng mga nagkakalapate, yung mga nanonood, nanonood sa akin,
This love is difficult, but it's real.
sa aking reels o sa aking mga pag-upload ng video o reels sa mga tungkol about sa kalapate mga kalapate.
Don't be afraid, we'll make it out of this mess.
So nagpapasalamat po ako kahit na wala akong na-upload ng ibon, andyan pa rin kayo mga kalapate.
It's a love story, baby, just say
So hindi nyo ako iniwan kahit na wala na tayong ina-upload. So nagpapasalamat pa rin ako sa inyo, saka lahat ng mga nanonood na. So itong mga video natin nakakarating kung saan sa ibang bansa mga kalapate.
I got tired of waiting, wondering if you were ever coming around.
So dahil nanonood talaga. So napakasaya to na ginawa po ni F B. At least ito, naisishare din namin kung anong ginagawa namin dito, kung nasaan man kami mga kalapats.
Feeling you was When I met you on the outskirts of the town, and I say, Romeo, save me, I'm feeling so low.
Yan lang po. Okay. So tuloy lang kami ng walking everyday. Pagdating ng winter na mga kalapats, talagang hindi ka na makakalabas.
I keep waiting for you, but you never come.
Doon ka na lang sa bahay. Nood ka ng T V. Nood yun, buti may cellphone na.
Is this my hand? I don't know what to take.
Eh di napakalungkot pa lalo kung wala pang cellphone nung araw mga kalapats.
Nailed to the ground and pulled out the ring.
So ito yung likod-likuran natin mga kalapats, oh.
Say, marry me, Juliet, you'll never have to be alone.
So napakaganda.
I love you and that's all I really know.
Makikita ka lang po ng ganito, masaya ka na. <laughs> Yan, okay.
I'll take your dad, go pick out a white dress.
So tuloy lang muna kami. Lalakad-lakad lang muna dahil ito, pagkakataon na mga kalapats.
It's a love story, baby, just
Maganda po yung panahon ngayon, pero abnormal po yan. Mamaya, mamaya yan eh. Lalamig na lang po yan, pero ano na yun, nakashort lang tayo. So kaya natin yung lamig. Yan, okay. Yan, may mga puno, puno, bahay, sasakyan. So malapit na po yung ano ngayon, yung Halloween, ayan, na nagkapag-deco na sila sa kanilang bahay mga kalapats. So, ayan o. So, abangan natin. So kahit mag-winter yan mga kalapats, eh, bibidyo natin yan. Yun, ito na yung puno na pinicture ko kanina mga kalapats. So, napakaganda. Ganda sa mata talaga.
Oh.
And tulad po laging sinasabi po nila, laban lang mga kalapats. Tuloy lang, enjoy lang. Anong darating sa ating buhay, pasalamat na tayo at least meron dumarating mga kalapats. So, isa lang masasabi ko, laban lang mga kalapats.